Mag-install nga pala ako ng sticker nitong tangke ng binubuo nating uh, T M X one five five kasi dumating na, uh, galing sa in-order natin nga pala to. Dumating na. Yan, hinay-hinay ko lang para hindi masayang at hindi matuklap kasi mahal pa naman ito eh. At kunti, tama-tama lang ang hagod para lapat na lapat siya at yung bubbles ay mawala, walang bubbles siya. At dikit na dikit yung sticker. Kumpleto nga pala tong in-order kong uh, sticker isahan kasi after kong ma-install yan, uh, mag-apply na ako ng top coat para yung sticker ay kapit na kapit at hindi siya matutuklap-tuklap. Yan. Top coat na pala itong ina-apply ko na Ansal Urethane top coat. Yan. Para siguradong maganda at makintab yung resulta. Para pagkabit natin sa motor, talagang kitang-kita na bago at maganda at makintab. Yan. Hagod, hinahagod lang ng tamang paghagod para kasi may diskarte kasi sa pag-apply at pag-spray niyan kung depende sa butas ng ginagamit nyong spray can para hindi siya mamumuo o kaya naman ay maggaspang-gaspang at maiwasan yung mga pinholes na tinatawag. Yan. Yan na lang pala nga yung itatapot natin kasi yung mga ibang parts ay tapos na natin yun. Yan. Kasi yan yung mga na-applyan ko ng sticker. Kaya kailangan nating itatop coat. At isusunod nga pala natin dyan ay yung cowlings. Hindi pa dumarating yung sticker yan. Bali, mga anim na coating nga pala yung pagtatop coat natin para siguradong makapal at maganda ang resulta. Hmm. Hindi ko na doon linagay sa mainit kasi uh, may sa may daanan kasi may dumadaan na mga sasakyan na alikabukan, dumidikit yung alikabok kaya dito ko na lang pininturahan sa loob. Yan. Bale, panglimang coating na dyan yung ginagawa natin. At isa na lang para siguradong makapal at maganda. Kasi ang urethane paint ay madali lang naman tong matuyo. Basta tama yung pag-apply at ang distansya. Yan. Kitang-kita na natin yung resulta. Medyo makintab na siya. Yan.
Kasi after na matuyo na yan, ikakabit na natin doon para areglado na at uh, mapaandar na natin. Yan. Tinitingnan ko pa kung alin pa yung medyo nipis at hindi pa masyadong makintab para ma-applyan ng segunda. Yan na yung finished product mga lods. Maganda yung resulta. Hindi na masama sa isang baguhan sa pagpipinta. Alright. Maraming salamat sa panonood. Thanks for watching mga kapingshop.